Ibinahagi po ni Triggerman Allan Caidic ang nakita niyang kakulangan ng Gilas Pilipinas sa ngayon. Ano nga ba yan? Tignan po natin. Si Justin Brownlee, meron din po siyang inamin tungkol sa kanyang kalusugan habang papalapit ang Asian Games. At si Coach Tim Cone nag-iimbita sa ating lahat para sa isang libreng bakbakan ng Gilas at Korean basketball team. Tututukan po natin lahat yan. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po. Straight from the horse's mouth, sabi nga nila. Ano ang estado ngayon ni RR Pogoy? Makakasama ba siya sa China para sa Asian Games? Ito po ang sinabi ni RR Pogoy sa report ni Sir Jerry Ramos sa spin.ph. May medical issues pa kasi eh, kaya nagpatingin pa muna ako sa doktor. Sana nga pwede na ako makapag-ensayo. Malinaw po ang sinabi ni RR Pogoy, hindi pa tapos ang isyong medical sa kanya para po tuluyang linisin ang kanyang pangalan at makasama dito po sa Asian Games na gaganapin nga po sa China. Sa totoo lang ha, sayang po si Pogoy kasi maganda rin yung kanyang ipinakita sa World Cup na isa sa mga posibleng dahilan kaya tinututukan po siya ni Coach Tim Cone sa ngayon. Napag-usapan na rin lang po si Coach Tim Cone, ano bang masasabi niya tungkol sa lagay ni RR Pogoy sa Gilas Pilipinas? Ito po ang sinabi ni Coach Tim sa report ni Sir Jerry Ramos sa spin.ph. Si Roger, yun talagang nandito sa team pero meron siyang medical issue. Pero dapat siyang maging bahagi talaga ng Final 12. Yung sinabi ni Coach Tim Cone na dapat maging bahagi ng Final 12 si Pogoy, mabigat po yun ha. Kasi nagpapakita po yun ng kanyang kumpiyansa kay RR. Yung tipong by hook or by crook, kailangan kasama siya kasi malaki magagawa niya sa koponan, di ba? Parang ganun eh, no? Maganda rin kasi yung pinakitang puwersa ni Pogoy sa World Cup. At yung experience na yon ang isang magandang sandalan kasi alam niya kung paano i-handle ang pressure pagdating sa bakbakan dito sa Asian Games. Yung kapasidad ni RR Pogoy bilang 3-point shooter, kailangan po yun. At yan din po nakikita ni PBA sharpshooter the Triggerman, Allan Caidic. Anong mga sinabi niya tungkol dyan? Ito po ang sinabi ni Allan Caidic sa report ni Sir Dodo Katakutan sa spin.ph. Sana may shooters tayo kagaya ni blank po yan ha, hindi niya na po nituloy dito sa Spin. Noong kasing panahon ko, pagpapatuloy niya, sa national team, sa akin nakasentro play, sineset up ako para makita ng mabuti yung basket, para makaposisyon ako at makabuslo. So ako, alam ko kung kailan ako titira at handang-handa ako nun. Mula mismo kay Triggerman Allan Caidic, kailangan po natin talaga ng isang sharpshooter na katulad niya kasi kung maalala natin, ang bakbakan po ng Gilas at Italy, 3-point shooting ay pinatay sa Gilas ng Italia, di ba? At ang masakit po doon, hindi man lang tayo nakabawi, hindi man lang tayo nakaganti. Sa bawat tres na ibinabato po nila, wala tayong sagot. Pero sila, putok na putok at ang bilis ng ikot ng bola. Halos wala ng dribble, di ba? Pero syempre, doon naman talaga kilala ang European team sa ganung style ng laro. Isa pa sa mga dahilan kung bakit natin kailangan ng 3-point shooter, mas luluwag din po yung depensa ng kalaban sa loob. At doon posibleng manalasa si Justin Brownlee at Ange Kouame kasi nga bubuka yung depensa ng kalaban.
Kung noon alam niya kung kailan siya titira or kung noon alam ni Allan Caidic kung kailan siya titira, ngayon ba ano ang napapansin niya sa kupunan? Ito po ang sinabi ni Allan Caidic sa report ni Sir Dodo Catacutan sa Spin. Ngayon, depende kung malilibre sila. Saka pa lang sila titira. So mahirap, parang emergency situation lang. Kaya hindi ka pa handang tumira. Kitang-kita ni Allan Caidic ang pagkakaiba, di ba? Nung panahon niya at sa panahon po ngayon. Yun talaga yung kulang eh. Yung outside shooter na kayang pumutok sa bawat laro. Consistent, sabi nga nila, di ba? In fairness naman sa ating mga players na bumabato ng tres, meron po silang kakayahan. Kaya nila actually, pero aminin natin na iba ang kalibre na isang Allan Caidic. Sa paniwala ni Allan, ano ang dahilan ng success ng Northern Cement nung panahon niya kumpara sa Gilas Pilipinas sa ngayon? Ito po ang sinabi ni Allan Caidic sa report ni Dodo Catacutan sa Spin.ph. Bumabagsak ang lahat ng yan sa chemistry. Kami noon, ilang taon kaming magkakasama. Buong taon ng training, tapos tournament sa Europe at kung saan. Yun nga yung big word doon, yung chemistry. Hindi pwedeng wala eh. Ang problema, hindi naman kasi basta-basta nakukuha yan. Kailangan kasi matagal na training katulad ng sinabi ni Caidic, di ba? Ilang taon sila magkakasama at buong taon ang training nila doon. So madali sa kanila ang bawat bakbakan kasi yung amo yan ando na, yung chemistry nando doon na. Kumpara noon, walang katulad ang NCC sa ngayon. Ngayon kasi binubuo ang kupunan ilang buwan na lang bago ang kompetisyon. Pero syempre, iba naman ang sitwasyon talaga noon kumpara po ngayon, di ba? Kung pwede yung ganun nung panahon na yon, parang ngayon medyo mahirap na. Lalo na ngayon, watak-watak ang players ng Pilipinas, di ba? Ang daming option ng players kasi ngayon, merong KBL, B-League at iba pa, di ba? Noon walang ganyan. Bukod sa chemistry na kailangan ng kupunan, kailangan din po natin yung physically fit, lalo na sa naturalized player na si Justin Brownlee. Ano nga ba ang kasalukuyang estado ng kalusugan ni JBL? Ito po ang sinabi ni Justin sa report ni Martin Dale Bulima sa One Sports. Maganda pakiramdam ko, hindi lang 100%. Mula kasi sa surgery, tatagal ito or buwan ang bibilangin para maging 100%. Pero sinusubukan ko naman maging maayos hanggat kaya ko. Yun ang mabigat doon. Hindi siya 100% mula mismo sa kanya. Wala naman tayong duda na kaya mag-perform ni JBL kasi nakita na natin yan dati pa sa SEA Games kung saan tayo nag-uwi ng gold. Pero iba pa rin yung walang iniinda talaga, di ba? Wish talaga natin na walang anumang pangit ang mangyari kay JBL sa kampanya ng Gilas sa Asian Games kasi walang katumbas po na halaga ang kalusugan ng tao, lalo na at lumalaban para sa bayan, di ba? Bago tumulak ang Gilas Pilipinas sa China para sa Asian Games, nakatakdang magpakitang Gilas muna ang kupunan sa September 22. Sino ang kalaban nila dito at saan ito gaganapin? Ito po ang sinabi ni Sir Reuben Terrado sa Spin.ph. Makakalaban ng Philippine Men's National Basketball Team ang Korean side na Changwon LG Sakers sa September 22, 7 p.m. sa Phil Sports Arena kung saan papayagang manood ang publiko. Ayun, pagkakataon na nating mapanood ang Gilas kasi open sa public. At para sa atin, maganda to kasi isa to sa maghahanda sa Gilas para sa nalalapit na bakbakan sa Asian Games kung saan makakalaban natin ang Jordan, Bahrain at Thailand, and hopefully makausad tayo sa susunod na stage ng competition. Ano ang masasabi dito ni Coach Tim Cone? Ito po ang sinabi ni Coach Tim sa report ni Sir Reuben Terrado sa Spin.
Umaasa kami na mapupuno namin ang stadium. Gusto naming makitang mapuno ito. Doon tayo sa mapuno ang stadium. Sana nga kasi magbibigay yun ng mataas na moral para sa koponan. Kahit isang friendly match lang po yan. Naniniwala kasi tayo na malaki magiging role ng bakbakang yan sa Gilas patungo sa Asian Games. Kaya dapat lang talagang suportahan ng bawat isa sa atin. Ang tanong, may ticket ba nakaschedule na bakbakan? Ito po ang sagot ni Coach Tim Cone sa report ni Sir Reuben Terrado sa Spin. Hindi kami nagbebenta ng ticket. Umaasa kami na magkakaroon tayo ng punong stadium sa September 22. Libre, walang bayad. Punuin po ang stadium para maramdaman ng Gilas Pilipinas ang buong suporta ng bawat Pinoy. So guys, maraming maraming salamat.